Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas siyete na ng umaga.
Buong This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ang Batanes nakataas na raw ho sa signal number two dahil sa Bagyong Salome.
Ang D P W H tiniyak na walang nadamay na flood control files sa nasunog na opisina ng ahensya sa Quezon City.
Ang pagla-livestream naman ng I C I hearings, winelcome ng ilang mga mambabatas.
Senator Ping Lacson muling manunumpa bilang chairman ng Blue Ribbon Committee sa susunod na buwan.
Ang N U J P naman kinondena ang pagpatay sa Radio Man dyan huyan sa Albay.
At grupo ng mga kabataan nakatakdang magsagawa ng panibagong prayer rally laban sa korupsyon.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Huwebes mga kabrigada, October twenty-three, twenty twenty-five, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada,
Brigada Weather Update. Weather Update.
lumakas pa nga ho at isa na nga hong ganap na tropical storm ang Bagyong Salome. Yan po'y huling namataan sa layong mga kabrigada sa bahagi ho ng Sabtang sa Batanes. Taglay ho niya yung lakas ng hangin na abot ng sixty-five kilometers per hour at bugsong papalo naman ng hanggang sa ninety kilometers per hour. Yan po'y kumikilo sa direksyong pa-south, southwest sa bilis na twenty kilometers per hour. Kasalukuyan nakataas naman ito hong signal number two sa Batanes, habang signal number one naman sa western portion ng Babuyan Islands at maging sa northwestern portion ng Ilocos Norte. Ayon sa PAGASA, matapos hong tawirin ng Bagyong Salome ang ibabaw na bahagi ng Batanes ngayong umaga, yan naman ho'y dadaan sa Babuyan Islands bago tawirin ang Ilocos Norte mamayang tanghali o sa hapon. Inaasahang hihina pa ho ulit yan bilang isang tropical depression na lamang sa loob ng dose oras at magiging low pressure area na lang ulit pagtungtong naman ng Sabado.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Ibang balita mga kabrigada, ipinag-utos ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla ang masusing investigasyon sa sunog na tumama sa gusali ng Department of Public Works and Highways sa Quezon City upang matukoy kung ito ba'y aksidente o insidente ng arson. Ikinababahala ni Remulla ang pangyayari dahil kasabay ito ng investigasyon sa umano'y anomalya sa flood control projects ng D P W H. Dahil dito, inatasan na niya ang National Bureau of Investigation at ang Bureau of Fire Protection na suriin ang insidente. Nauna nang nilinaw ng D P W H na walang nadamay na mga dokumentong may kinalaman sa flood control projects matapos natamaan ng sunog ang Bureau of Research and Standards Building. Ayon kay B R S Director Juliana Vergara, hindi sa kanilang tanggapan nakaimbak ang mga papeles na naiuugnay sa mga proyektong under investigation dahil ang pagsusuri at testing ng materyales ay ginagawa sa regional at district engineering offices.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ho mga dokumento ng C O A kaugnay sa maanomalyang flood control projects. Pinaiingatan ng I C I dahil sa posibilidad na baka raw ay sadyang sunugin. Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyan diin ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na siguruhing ligtas sa mga dokumento ng Commission on Audit matapos ang sunog sa Bureau of Research and Standards ng Department of Public Works and Highways sa Quezon City. Ayon kay I C I Chairman Andres Reyes Junior, walang flood control documents ang nadamay pero dapat bantayan ang mga record ng C O A dahil may posibilidad umanong sadyang sunugin ng mga sangkot sa katiwalian ng ilang opisina. Kinumpirma rin ng D P W H na hindi konektado sa flood control anomalies ang mga nasunog na dokumento. Nagsimula ang sunog pasado alas dos trenta ng tanghali nitong Miyerkules at naapula makalipas ang halos isang oras. Ang B R S ang tanggapan ng gumagawa ng pag-aaral at patakaran para sa mga infrastructure projects ng gobyerno. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang pag-livestream sa proceedings ng Independent Commission for Infrastructure o I C I ay simula pa lamang tungo sa transparency sa gitna ng kawalan ng tiwala ng publiko sa investigasyon sa flood control corruption. Yan ho ang pananaw ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando kasabay na paghimok sa I C I na ilabas ang minutes ng mga nakalipas na pagdinig at patunayan na kaya nitong kumilos ng mag-isa at walang panghihimasok ng politika.
Mabuti naman at tinablan ng kaunting hiya itong I C I at nakinig sa panawagan ng maraming mga Pilipino na i-livestream ang mga hearings at proceedings nito. Sa totoo lang, dapat nung umpisa nyo pa ginawa yan eh. Bare minimum yan, yung pagla-livestream ng mga proceedings at hearings ng I C I.
Sinabi ho ni San Fernando na ang pangunahing papel ng komisyon ay fact-finding kaya walang dahilan para isikreto ito. Ipapasa rin anya sa ombudsman ang anumang makakalap na impormasyon kaya dapat ay bukas ito sa taong bayan. Pero nagbabala ang kongresista na ang desisyon na i-livestream ang mga pagdinig ay dapat masundan ng commitments na magiging patas ang I C I. Ang tunay na laban sa katiwalian ay nagsisimula umano sa tapang na ipakita ang buong katotohanan sa harap ng bayan.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong si Senate Pro Tempore Ping Lacson, posibleng manumpa na raw mga kabrigada bilang Blue Ribbon Panel Chair ulit sa pagbabalik ho yun ng Senado sa Nobyembre ayon kay Senate President Tito Sotto. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinunto ni Senate President Tito Sotto sa naging interview sa kanya na posibleng mahalal o manumpa muli sa darating na November ten. Ito nga si Senate President Pro Tempore Ping Lacson bilang chairman muli ng Senate Blue Ribbon Committee. Ayon kay Sotto, batid daw niya na alam ni Lacson na kailangan na kailangan na niyang bumalik sa pwesto. Maaalala matapos bumaba sa pwesto ni Lacson ay pansamantala munang itinalaga bilang acting chairman ng Senate Blue Ribbon Committee si Senator Erwin Tulfo na siyang vice chairman naman ng komite noon. Samantala, bagamat bumaba sa pwesto noon si Lacson, ay nilinaw naman ni Sotto na nagpapatuloy pa rin buhay ang nasabing komite lalo't may motu proprio power ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na mga kabrigada, inanunsyo ng Department of Education na magkakaroon ng wellness break ang mga guro at mag-aaral sa lahat ng mga paaralan simula October twenty-seven hanggang thirty. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, marapat lamang na bigyan ng pagkakataon ng mga teacher at mga mag-aaral na makabawi matapos ang sunod-sunod na hamon sa kalusugan at kalamidad. Giit niya, mas magiging produktibo ang pagtuturo at pag-aaral kung maayos din ang kanilang kalagayan. Hinihikayat din ng DepEd ang mga paaralan na i-adjust ang schedule ng mid-year in-service training upang hindi maapektuhan ng akademikong operasyon. Magbabalik ang klase sa November three kasunod ng pagtatapos ng Undas at ang All Saints at All Souls Day.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mariin namang kinundina ng National Union of Journalists of the Philippines o N U J P. Ito nga hong nangyaring pamamaril at yung pagkamatay na ho kalaunan ng radio announcer na si Noel Samar dyan ho yan sa Guinobatan, Albay. Hinimok ng grupo ang mga otoridad na magsagawa ng masusing investigasyon para ho agad na makamit ang hustisya para ho sa biktima.
Minomonitor na raw ho, mga kabrigada, ng P T F O M S o yung Presidential Task Force on Media Security ang kaso at umaasa ho silang magiging tuloy-tuloy ang investigasyon hanggang sa mapanagot na ang mga responsable. Sabi ho ng grupo, walang mamamahayag ang dapat mamatay dahil lamang sa pagtupad sa tungkuling magulat ng katotohanan. Idinagdag pa ng N U J P na magpapatuloy ang mga banta at karahasan laban sa media kung hindi magiging seryoso ang Administrasyong Marcos sa pagpapanagot sa mga nasa likod ng ganyang uring pag-atake.
Brigada Balita Nationwide.
Yun naman hong mataas na tiwala at kumpiyansa ng publiko sa Sandatahang Lakas sa OCTA Survey. Eh, welcome ho sa A F P. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Welcome sa Armed Forces of the Philippines ang resulta ng tugon ng masa survey ng OCTA Research na muling nagpatunay sa mataas na antas ng tiwala at kumpiyansa ng publiko sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Batay sa survey na isinagawa mula September twenty-five hanggang September thirty, twenty twenty-five, seventy-three percent ng mga Pilipino ang pinagkakatiwalaan ng A F P at seventy-three percent din ang satisfied sa kanilang performance. Inihayag ng A F P ang pasasalamat sa mamamayang Pilipino sa patuloy na suporta at pagkilala sa kanilang misyon, partikular sa pagtatanggol sa West Philippine Sea at sa pagpapatatag ng alyansa sa mga like-minded nations tulad ng Estados Unidos. Ayon sa Sandatahang Lakas, malaking inspirasyon para sa mga sundalo, airmen, sailors at marines ang resulta ng survey upang magpatuloy sa kanilang tapat, profesional na pagbibigay serbisyo sa bansa. Tiniyak din nila na lalo pa nilang palalakasin ang hanay upang mapanatili ang tiwala ng sambayanan at maisulong ang isang modern at credible A F P na maaasahan ng bawat Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang pagbabalik daw ho sa death penalty, dapat daw ho munang idaan sa masusing pag-aaral, yan ho'y ayon sa Palasyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ng Malacanang na hindi dapat madaliin ang pagbabalik ng parusang kamatayan o death penalty sa bansa sa kabila ito ng panawagan ng iilan dahil sa talamak na korupsyon. Ayon sa palasyo, kailangan pag-aralan munang mabuti ang panukala upang matiyak na hindi maaabuso at hindi mapaparusahan ang mga inosenteng Pilipino. Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na dapat siguraduhin muna ang maayos at malinis na pagpapatakbo ng tinatawag na Five Pillars of Justice System mula sa investigasyon, pag-uusig, paghatol hanggang sa pagpapatupad ng parusa.
Binigyang diin ng opisyal na hindi dapat maulit ang mga pagkakataong nadidiktahan ng impluwensya ang sistema ng hustisya, gaya ng pag-amin umano ng ilang dating opisyal na nagpaplanta ng ebidensya at gumagawa ng intriga laban sa mga kalaban. Ayon pa kay Castro, hindi patas na mapatawan ng pinakamabigat na parusa ang mga inosente, lalo na kung ang mga akusasyon ay pawang haka-haka lamang at walang sapat na basehan. Sa ngayon, wala pang posisyon si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa issue, ngunit tiniyak ng Malacanang na anumang hakbang patungkol dito ay dadaan sa masusing pag-aaral.
Sa ngayon, wala pa po nababanggit ang Pangulo, pero siyempre sa pag-aaral po, no, kung ito po ay um, uh, ipapataw muli at uh, mawawala ang suspension or lifting ng uh, pag-suspend sa death penalty, pag-impose ng death penalty, dapat pong aralin to dahil hindi lamang po ito bigla-biglang sinasabi na dapat nandiyan na ang death penalty. Inaaral mabuti dahil po uh, dapat malinis, mabuti, maging maayos. Itong tinatawag nating five pillars of uh, criminal uh, or justice system rather. Five pillars of justice system. Hindi po tayo pwede na umasa at um, ma maimpluwensyahan. Dapat mawala sa impluwensya ng mga Pilipino yung mga nakaraang pangyayari kung saan may nag-admit na sila ay sanay gumawa ng intriga at magplanta ng ebidensya. Paano kung ang inosente ay nagawa ng intriga at naplantahan ng ebidensya? Death penalty ang maaaring ipataw. Kawawa naman po yung masasabi nating inosente.
Maaalalang taong two thousand six nang ipawalang bisa ang parusang kamatayan sa Pilipinas sa bisa ng Republic Act Number nine three four six. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Panibagong prayer rally ikakasa ng mga kabataan laban sa katiwalian sa susunod na linggo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakdang magsagawa ng anti-corruption prayer rally ang mga kabataan sa Minor Basilica of the Immaculate Conception o Manila Cathedral sa Intramuros, Manila sa susunod na linggo. Sa isang social media post, inanunsyo ng simbahan ang tungkol sa mangyayaring pagkilos na tinawag na Memorare, a Day of Lament and Prayer of Young People. Magaganap ito sa October thirty-one, twenty twenty-five, alas kwatro ng hapon. Nakasaad sa post na sa gitna ng lumalalim na kamalayan ng mga kabataan para sa panawagang transparency, accountability at good governance, hinikayat ng Manila Cathedral ang publiko na sama-samang manalangin para sa bansa. Kasabay nito ay hinimok ang lahat ng dadalo ng aktibidad na magsuot ng puting damit o maglagay ng puting laso. Ang naturang event ang pinakabago sa serye ng malawakang mga protesta ng iba't ibang grupo at organisasyon dahil sa katiwalian sa flood control project. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nanawagan ho si Senator Christopher Bong Go sa mas maayos sa evacuation facilities matapos nga ho yung sunog na tumupok sa mga kabahayan sa Barangay one two seven sa Pasay City. Sa kanya hong pagbisita, binigyan din ng senador ang kahalagahan ng maayos na pagpapatupad ng Ligtas Pinoy Centers Act kung saan siya raw ho yung pangunahing may akda. Ayon pa kay Go, kung naipatupad ng maayos ang batas, dapat ay nasa ligtas at komportableng evacuation center sana ang mga nasunugan at hindi ho nagsisiksikan sa mga gymnasium. O kaugnay ho niyan, ipinangako rin ng senador ang patuloy na suporta sa mga programang pangkalusugan gaya na lamang ho ng mga malasakit centers, super health centers, regional specialty centers upang mas mailapit ang serbisyong medikal sa mga Pilipino.
Brigada Balita sa umaga.
Kabrigada, habang dumarating ang teenage years, natural na nagbabago ang katawan, lalo na ho sa mga batang babae. Marami sa kanila ang nakakaranas ng irregular periods, pananakit ng puson o pagkapagod sa tuwing may dalaw. Madalas ho, hindi nila agad sinasabi yan sa kaya mahalagang maging maunawain at bukas sa ganitong usapan. Turuan ho sila na makinig sa kanilang katawan, magpahinga kapag kinakailangan at siguraduhin sapat ang nutrisyon, lalo na sa iron at fluids. Iwasan din ang sobrang kape o matatabang pagkain na pwede hong magpalala ng cramps. Bilang dagdag suporta, nariyan ho ang Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, matagal na ho mag-isang namumuhay si Lola Lourdes Abiera dyan ho yan sa may Daet, Camarines Norte. Bukod sa halos giba na ho yung kanyang bahay, siya ho'y lumalaban din sa breast cancer. Matapos nung lumapit sa Brigada News F M Daet at sa One Tahanan Party List, agad ho siyang tinulungan ng ating mga tagapakinig. Nagbayanihan ang Daet Police Station sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Charles De Leon at mga criminology students para linisin at ayusin ang kanyang tahanan. Nagbigay din ang One Tahanan ng karagdagang gamit sa bahay na makatutulong ho sa kanya sa araw-araw. Ngayon, mas maayos ho ang kalagayan ni Lola Lourdes na labis ang pasasalamat sa lahat ng tumulong at patuloy na umaasa ng mahabang buhay.
Brigada.
Kabrigada, kami ho rito sa Brigada News F M sa panguna ho ng ating President Chairman C E O Elmer V. Catulpos ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers na nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho rito sa Brigada News F M, maraming salamat po, Ka-Brigada!
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
In the heart of changing lives, kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.